Ayan ang aking driver na magaling.
Ano ba 'to?
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. At ako ay mag-video. Dahan-dahan lang.
Oo.
Ang ganyan lang. Ba't sira na yan?
Eh, si Brian 'to nawawala 'tong side mirror, tingnan mo. Ano ko kay Brian? Mas bago nga ito. Baka naman tayo ang binibidyo mo, hindi yung view.
Oh. Dito na lang?
Ha?
Dito na lang?
Hindi, sige na. Huwag ka na mag-jogging. Wala, pangit na ng ano ni Brian. Manubela. Hindi, okay lang yan. Malapit lang naman tayo.
Ba't di niya ipagawa?
Ha?
Hindi niya ipagawa. Tama na, mahaba na ako eh.
Ewan ko dyan.
Lalakad na lang.
Ano ka ba? Hindi ko naman tayo ibabangga. Dahan-dahan nga lang tayo.
Ay, takot pala yan eh.
Hindi. Lapit lang ng ano eh, talaga. Tsaka hindi naman tayo sa kalsada. Kung kayo sa kalsada, hindi ko ito gagamitin.
Layo-layo nararating niya, papangit ng motor niya.
Pangit nga na to. Hindi na nga ito maganda gamitin.
Ba't di pag-ayos, paayos?
Ano lang to, i-align lang to. Ito lang yan, oh, sa manibela. Siguro yung mga ano to, yung ano bang tawag doon, bearing, basag-basag na siguro.
Saan lalo?
Yan, doon lang sa kabila. Kasi ang lalakarin talaga natin, napaka malayo-layo.
Oh, liliko yan.
Hindi, kaliwa lang.
Hirap naman.
Don't worry, Ate Teresa. Kabisado ko naman tong motor ni Brian. Baka magja-jogging. Yan, dami nagja-jogging dyan.
Ano yung bakal?
Oo. Videoan mo. Yan, pwede ka na dito mag-jog.
Dito na lang tayo. Huwag na tayong lumayo. Yan, teka.
Hindi yan. Pero naman. Saka na lang pumunta dito eh.
Ninervyusin pa.
Ninervyusin ka pa.
Kakanervyos.
Kakanervyos yung motor ni Brian.
Nervous ang motor na ba yan? Kailangan aking pinsang maganda at poging-pogi. <laughs> Ang ganda rito mga lalabs ko.
Yan, mag-jogging ka na, paikot ka dun. Doon na, huwag ka dito ah. Maano dyan eh. Maganda nga sana dun kaso baha.
Ay, dito na lang. Dito na lang oh.
Kaya nga, dyan ka na nga lang mag, ano. Mag-jogging ka na, i-videohan kita.
Oh.